Hindi, isa ganda na tinatawag ko dyan. Ako lang yung bubo naman.
Wala, wala, wala nga tubo.
Oo.
Tubo lang ang hinihingi ko sa
Wala daw ito.
Bubo naman lang ako.
iyo.
Nagustuhan ko lang ang pula.
Hindi, tubo, tubo lang ang hinihingi ko sa iyo.
Oh, tama na, forty-seven.
forty-seven ang tawad dito pala.
Tubo lang ang hinihingi ko sa iyo.
Baka naman ako tubo, pa forty sa akin, di hindi naman ako magasto.
forty-seven.
Nakakatubo-tubo naman din eh, para, para namamaya nila.
Sige na, forty-seven, bakas tayo.
<laughs> Yun ang mag... forty-eight medyo ang tawad sa malaking ito. Ayaw. Lugi daw talaga. Pasensya na yan, hinila sa kabila. Sandaan daw itong tatlo. Kaya ano, isa lang ang magkakatay dito sa Lucena eh. Matumal pala po man namimili sa palengke ngayon. Ah, wala namimili. Mahina ang katay daw. Kaya hindi kayo namimili na marami ano. Yan ang magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ulit ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay uh, February ten, twenty twenty-four. Kung mapapansin niyo po, napakarami po dumating dito mga baka at kalabaw. At uh, ayon sa ating pagtatanong-tanong at uh, sa mga mamimili, medyo matumal pambilihan ngayon. At madalang daw po ang namimili ng karne ngayon. Kaya samahan niyo ako sa ating price update dito sa Lucena Auction Market. Uh, kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan uh, mga Talongs T V, uh, pinapasok na po yung mga truck na galing Bicol. Ngayon po ay, kanyang truck na bagong truck oh. May karga mga kalabaw at baka. Ayan oh. Uh, sobrang ulan po dito ngayon pala pala ay, ano, uh, February ten. Sobrang ulan. Ayan yung mga truck na mga galing Bicol. Uh, sa nang bilihan kahit sobrang ulan. Kaulan-ulan po ngayon dito. Yan ang mga Talongs T V. Uh, sitwasyon ngayon dito sa Lucena Auction Market. Yan po. Marami dumating ng mga biyahero taga Bicol. Ayan. Kanya-kanya na po silang baba ng mga karga nila mga hayop dito.
Walang burol yan.
Yan. Binababa na yung mga pambenta nila mga hayop dito. Sasabay-sabay na sila ngayon. Shoutout kay boss. Maraming baka ngayon.
Dami nga.
Maraming baka ngayon.
Carlos!
Ayan o.
Yun eh. Ha? Kalangan?
Ayan o, yung mga ano, binababa na nila yung mga baka at kalabaw. Sitwasyon ngayon dito. Medyo humulaw-hulaw naman yung ulan. At mga pamilya, yung malalaki mga baka galing mas. Ayan na, yan na. <laughs> Mga galing Bicol. Ito yung iba nandito.
thirty-two tsaka thirty-six daw. Bali pala sixty-eight. sixty-five at sixty-three. sixty-eight daw ito. Dalawa pala. Ang tawad ni boss ay sixty-three sa dalawa. sixty-eight naman ang presyo sa dalawang baka pangkatay. Yan, may kalabaw si Kuya binibenta dito pangalaga. Ay, good morning. <laughs> Maulan nga.
Maulan, maulan.
Ito na pinatong pala ako.
Pinapakita ito pang... Ah, ito pala inahina. Hmm. Pangalaga. Magkano mo kayo inalagaan sa niya?
May kita kwarenta, boss.
May na forty. Maalam na, no?
Oh, maalam na. Naipagutay na.
Ah, napagutay na ito. Pero parang bata pa din.
Bata pa.
Mm.
Parang nanganay lang.
Mm. Yes, Kuya. Maulan. Binibenta niya itong inahing kalabaw. Ginahang baka dito. Ang ganda pa yung mag, ano, mataba yung anak niya. Maganda. Ang pagkabaka.
Ano?
Ay, si boss. Magkano yung binibenta niya yung bakang maginahan?
Ochenta.
eighty.
Ang tawad namin.
Ah, tawad niyo.
Oo.
<laughs> Tingnan natin.
Ang gusto, ochenta y nueve.
Ah, eighty-nine.
Kumain ka na bayan na
Yan ang mag-inahan. Mataba yung inahin. eighty daw ang tawad nila.
yung limang pula ang pinakamatagal.
Yan. Maganda yung anak niya. Tingnan natin. Aray ko. Bumao na. Yan. Maganda pagkabaka.
Ah, kasi may langit ka lang yung malaki.
Lalaki ang anak, babae.
Babae.
Babae palang anak niya. Binibenta pa nila bossing. Dala niya ito mga to? Dala niya. Ah, mga bagong bili niya. Mga baka ang gaganda. Mga balagbagin, dami. Ah, mga mas baka mas bate. Ayan, no. Mga bakang mas bate. Torete at balagbagin. Ilang ulo yan ba sabi niyo? Di seventeen uh, heads. Mga ito, abangan niyo sa Garcia. Dito dali si Garcia ito mga bakang ito. Mga manso na siya, no? Mga manso na. Mga pinula na at puti. Boss, magkano niyo ibebenta yung mga ganyan? Magkano yung presyo yung mga ganyan? May kita forty. Mga manso naman na siya, no? Yan ang mga may kita forty daw yun. Mga manso na. Sila bossing, may mga kalabaw na ulit ditong dating.
Ano mga galing na naman sa iyong kaibigan? Ay magkano ba hinihingi ko sa'yo? Pang, pang-upa lang.
Lalaking kalabaw ulit, oh.
Pang-upa lang hinihingi ko sa'yo kay Mario.
Kaya may tama pa naman ang hayop. Aba, bahala ka na, paray.
Mukhang uh, maraming nilugi ito nakarang linggo eh. Maraming kayo nilugi sa Garcia.
Wow! Alugi naman! Isang kalabaw.
<laughs> Ay.
Wala, lugi.
Malugi nga, matumal ang kalabaw ngayon. Malugi.
Ah,
Tumal ang bilihan po kahit sa Garcia. Ano, dalawan.
dalawang linggo lang, tambak ng kalabaw.
Aba, hindi lang po. Parang isang buwan na. <laughs> Alam nila kay Joseph po. Ito, ang laking kalabaw nito.
seventy-five lang ang bili.
seventy-five lang daw ang bili nito. Ah, ito pala po yung ano, matsura na, no? Patumal po, matumal ang bilihan. Kahit sa Garcia. Kahit sila kuya. Kayo po'y galing pang alabat, ano? Tumal.
Tapos pagdating pa sa amin ay akala yata na nagbibili ay laging ah, ay laki ng tubo mo riyan.
Tubo lagi. <laughs> Lugi po ngayon, lugi talaga.
Ay, laki.
Kaya madalang ang nagdadala na nakalabaw. Yan po. Ito ay seventy-five lang daw nakuha ito, malaking ito. Ayan, oh. Mababa ngayon ang ano, patama ng kalabaw. Ayan po yung mga kalabaw nila dito. Kaya madalang na nagdala po ng kalabaw at matumal ang bilihan. Yan po. Giniginaw yung baka. Ayun.
Hayop ano.
Nuebe. Hindi, hindi, ang pagitan natin hindi malayo.
Gusto ko lang, gusto ko lang ipusal, maganda-ganda lang ipusal.
<laughs>
Gusto ko lang natin.
Hindi, kung siya, ang pagitan natin hindi madami.
Ayan.
Ah, hindi ka madami, hindi ako na may dumi na dumihin.
Hindi madami.
Hindi na ba kita pinalima-limang daan? Wala eh, naganda sa pusa.
So ako'y, so ako may tubo kahit limandaan.
Oo, ayaw magpahit po. May tubo ka na dyan.
Wala! Kahit di kahit tanong kay Pare Jimmy, wala nga.
Gusto ko lang magaling may baon na mo.
Dala, may dala.
Wala, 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 wala.
Hindi magugutom mata, may daon ko na ito.
Wala, wala, wala tubo ko siya eh.
Ay, may daon. Hindi kaya hindi magugutom yan.
Wala, wala tubo eh.
Baon.
Ako'y masaya na pag may limandaan tubo. Wala nga.
Tagal to.
Wala nga, wala.
Ah, paano ito? Paano
Wala, wala ako siya eh. Wala eh. Kako din naman na lang diferensya eh. Malaki na naman.
Gusto ko lang maganda ang pusal.
Hindi nga eh. Wala eh, walang tubo ko siya.
Medyo kat maganda ang busal.
<laughs> May dala daw damo.
Pusal ang maganda eh.
May dala daw damo. <laughs> May isang damong.
Maganda yan, hindi magugutom. Ba't may dala ito?
<laughs> May baon.
Tuloy, tuloy ka. Bababa. Ah, city.
Wala nga ko siya tubo.
Siyete daw.
Ako nakikiusap pa. Baka mamaya, hindi, alam mo naman, katatawag sa iyo.
Ten.
Ikaw, eh, hindi nakaka...
Eh, di ang hinihingi ko sa iyo kung siya tubo.
Hindi, isa ganda na tinatawag ko dyan. Ako lang yung bubo naman.
Wala, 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 wala nga tubo.
Oo.
Tubo lang ang hinihingi ko sa
Wala daw to.
Bubo naman lang ako.
iyo.
Nagustuhan ko lang ang pula.
Hindi, tubo, tubo lang ang hinihingi ko sa iyo.
Oo, oh, tama na, forty-seven.
forty-seven ang tawad dito pala.
Tubo lang ako siya ang hinihingi ko sa iyo.
Baka naman ako tubo, pa forty sa akin, di hindi naman
forty-seven.
Ano katubo-tubo naman din eh, para, para namamaya nila.
ako magasto. Sige na, forty-seven, bakas tayo.
<laughs> Yun ang magaling.
Wow, tubo!
Wala naman ko siya ako namamaya eh.
Pag tumubo, pag tumubo, hati.
Bakas tayo!
Pag lugi, hati.
Ano kaya, di tayo?
<laughs>
Para ako namamaya eh. Wala naman tubo ko siya.
Ah.
Tama na, forty-seven.
Wala nga, wala.
Ayan.
Naibigyan ko ka lang, pusal at maganda-ganda.
Ay, oo man nga, wala nga akong katubo-tubo naman yun.
May tubo ko na hindi. Baka ako nung baka saling ako naghahangad ng yung mga tita ng tubo, baka akin naman ang madala.
Ah,
Ayan.
Malaki sa sixty-six ang kapital eh, magkano sa
Ayan, hindi sila nagkaigi dito. siyete ang tawad. May, may malaking baka dito na nabili na daw. Pangkatay na kay Nova. Ito daw ay nabili na may kita seventy. Yan. Kulay dayupay na bakang uh, pangkatay.
Nakikita mo dyan kay Kuwan.
Nabili nito. Yan sila boss, mga alok at nalulugi daw sa mga tawad na kalabaw. Kaya may napambili na kalabaw ngayon. Yan. Kahanap ng buyer. Nalulugi ang mga magbebenta ng kalabaw ngayon. Yan. Inaalok nito mga kalabaw nila. Kay Kayami. Yan.
Wala na, quality ito.
<laughs> Tabi, tabi, tabi. Yan, fifty-four daw itong halaga nito. Yan.
Halaga lang.
Tawaran sila dito sa baka pangkatay na.
Tabi kayo, tabi. Ganyan eh. Kaya yung ginto.
Hmm.
Nini pa.
Bawas sa singkwenta ang tawad ni Kuya dito. Matsurang baka. Yan, tinitingnan pa ni Kuya. Mababara ko, mababara ko. Yan, ang mga bakang norte. May dala sila dito ng dalawa. May dumating na buyer. Yung mga balagbagin. Dadalawa to kuya dala nyo? Dadalawa? Mga, ito pala yung halos ano na rin, balagbagin na ano. Magkano ang presyo nyo sa dalawa?
Mahigit ano na.
May kita sixty. Ganun. Dadalawa to mga bakang norte. Binibenta nila kuya. Yan. Binibenta pa, may tumitingin na buyer. Binibenta pa.
Palis muna ang tao.
Yan na naman.
Kita, din naman ang daan sa kabilang are. Anong gusto mo, kukurinte para lumakad?
<laughs> Lalo na.
Talaw! Talaw!
Yan.
May ilig na.
Ay, yung pangulo lang, wala ko nakuha pang may kamay.
Pag siguro, sige na.
Hindi na kapag... Hindi,
Hindi na mo na, ila naman.
may mga baka sila dito ng ano.
Sandaan daw itong tatlo. Kopya.
Ay, magkabili mo ng kal- Ay, Mister Magkabili mo ng kalabaw.
Yan ang mga baka. Sandaan daw itong tatlo. Si Sir. Kuya, pwede ka ano, sama? Maano? Mahina po ba ang katay ngayon?
Mahina, mahina ngayon ang katay.
Mahina, mahina po ang katay, no?
Mahina, sadya napakahina. Kahit saan.
Kasi, saan sila, no? Bakit?
Lalo na sa Batangas, tumal.
Matumal.
Tumal ang baka. Luto ng ulam.
Alo, turong ulam na. Matamad na magbibili ng mga karne, ano?
Hindi na nagluluto.
Ayun.
Luto na.
Kasi kuya, ano, isa talaga magkakatay dito sa Lucena, eh. Matumal pala po man namimili sa palengke ngayon. Ah, wala namimili. Mahina ang katay daw. Kaya hindi kayo namimili na marami, ano? Hindi na kayo nag-i-stock. Hindi na kayo nag-i-stock ng ano, pangkatay. Hindi na. Mahina daw ang katay ngayon. Kahit maraming mga karne, mga tao daw eh, ano, tamad na mamili ng mga karne. Puro luto na daw ang binibili. Mahina daw ang katay. Ay binibigay na tatlo isang daan. Ayan, no?
May bagay na akong kuwan.
Ah, tinatawaran to ni Boss Bistrag tong tatlo. Bawas sa isang daan. Tatluhan. Kausap niya yung buyer. Yan ang bebenta. Papapabalik daw ito pag hindi binigay.
Kalian. Lugihan naman sa kalabaw.
Yan, si Kuya. Lugi, Kuya, lugi. Tumal.
Napakamura na kalabaw.
Mababa pang patama ngayon, ano? Mga lugi daw yung mga magkakalabaw ngayon.
Eh, tag.
Kung tutusin po, kukunti ang dumating ngayon na kalabaw, ano?
Hindi talaga. Baka ang marami.
Pero lugi pa din. <laughs> Lugi pa din kahit kukunti. Ayan, matumal lang talagang bilihan ngayon.
Lugihan pa rin. Dalawang kalabaw. Kanya kalugi ako ng nasa anim na libo.
Ayun, mga lugi ang mga biyahero ngayon. Yan, tinan niyo po. Iilan lang yung kalabaw pero talagang wala namimili. Madalang ano. Madalang ang katay. Ayan po ito. Tatawaran pa nga sila dito. Nalulugi din dito sa bakang ito tatlo.
Si boss ng
Ayan, no. Nalulugi daw sila dito si Kuya, ano. Ang tawad sa malaki kalabaw ito ay forty-eight media.
Wag, wag, wag. Talaga, pasensya na.
Lulugi.
Talaga ng pagtatampo sa akin, talagang nalulung.
Lugi daw talaga.
Kasi ito punan ko yan.
Nalulugi sila. Ayaw ni Kuya. Lugi. forty-eight media ang tawad sa malaking ito. Ayaw. Lugi daw talaga. Pasensya na yan. Inilan sa kabila. At nalulugi. forty-eight media ang tawad lang doon sa kalabaw na yun na malaki. Sadyang matumal ang bilihan. Yun, binibigay daw ito ng fifty-seven.
Puro ganyan.
Kaya Jess ang namimili.
Limang pula, bigay sa akin. Katambal ng dalawa.
Namimili si Kuya Jess ng pangalaga na kalabaw.
Yan yung, ano yung, ayan yung dala ng ibon.
Yan o. Hanap si Kuya Jess ng medyo mura-mura daw na ano. Na pangalaga.
Maganda eh, mahal. Buwasan mo sa lima po.
Bawas sa fifty thousand ang tawad kay Jess dito.
Tawad yan ng nagte.
Yan. Tawad sa fifty thousand ang tawad dito. Kalabaw. Ano, si Kuya Jess. Mahal kay Jess? Mahal daw.
Laki lang no.
Mababa ngayon ng baka kalabaw, no?
forty-five seven ko ah.
Sila
forty-five seven na.
Mababa ang presyo ng kalabaw ngayon. Ay. Bawas sa sixty ang tawad ni Kuya. seventy-five daw itong dalawa. Mga pangkatay.
Mura. Putik.
<laughs>
Hey!
Ayaw.
Magkano?
Magkano binibigay? Magkano binibigay rin dalawa? seventy-five ba sabi ko?
Layo eh.
Magkano mga rin, boss? Magkano?
Ano po? Magkano ba?
Magkano?
Ha? Tumpo. Tumpo, ano? Magkano? Ito. Hmm. Nilalapat ko na kayo tama. Hindi.
Magkano ba?
Main lang inyong pinag-anuhan, main.
Main. Direkta kayo sa <laughs> mamimili.
Hindi na ko nadaan sa uh, magabay
sixty.
Dalawa duro.
Sagad mo na, boss, magkano?
Yan. sixty-two ang tawad.
Inu inuusap
Dalawa na ako kunin.
sixty-two lang talaga ang tawad.
seven five.
Hindi mama. Hindi inahin mama Mia.
Walang libo pang gusto ni Mio.
Yan, sixty-two ang tawad. seventy sarado ang gusto.
Kaya hindi iiwan sa putik.
Ay, may magkaibigan.
Ila, ila, pinanood mo sila, ila eh.
Ay, wala, bakit? Kaya napabugo na ko siya ka na.
Wala ako. Usapan niyo, eh.
Lugi daw.
Ano naman ang inihiling ko sa iyo? Baka ikaw mo naman ay binibiro ko.
Lugi daw.
Ano ba? Ito sa akin ba? Maliit na kailangan ko eh.
Yan.
Wala akong malaki.
Ben, tawan sa nakantawad, napiguto.
Hmm. Ito pala yung mga dumalaga. Ayan.
Ah!
<laughs>
Ano, boss nante?
Asan yung si, ano?
Hindi kaya daw. Hindi kaya na kinante. sixty-two ang tawad sa dalawa. seventy sarado ang presyo. Lugi.
Ang namibili.
<laughs> Lugi daw sila. <laughs>
Walang wala talaga.
Lugi ang mga biyahero ngayon.
Ayun na isa.
May nang bayero.
Lugi.
Tatlo yung quinse.
Lugi ang mga biyahero.
Ayan mga idol.
Abawa, Bicolano!
Bicolano.
Kawawa daw ang Bicolan.
Napakalugi.
Lugi daw.
Nakita na naman, napagkarate ang Bicolano.
Alang iya, maulan pa.
<laughs> Lugi daw. <laughs> Natatagalan nga tanghali na. Di ba nagkakabilihan?
Hangal lang. Baka
sixty-four daw.
Baka mamaya.
sixty-four lang tawad sa dalawang baka. Kinante na bumili. sixty-five lang daw talaga. Ayan, hindi kasundo.
Pati bawas.
Buwasan sa sampu.
Daddy, ang galing sa mga yan.
Hmm.
Tama na eight five.
Wag. Hindi pa naging bili.
Hindi tatawaran.
Dapat yan, sabi ko siya, kagaya lang.
Dito daw wala dito tawaran. eight five daw ang tawad dito. Sa maliit na kalabaw na ito.
Dapat yan lang yan, boss.
Parang bagong walay pa lang ito, no? eight five ang tawad. Yan mga Talongs T V, ah, talagang ang ulan dito ay ano, lumakas na ng tuluyan. Ayan, no? Matanghali na, nandito pa yung mga behero at medyo matumal ang bilihan. Ayan. Kukwentuhan na lang sila dito. Nakabili sila boss dito ng kalabaw. Ayan. Alin dito mga kalabaw niyo nabili?
Ya, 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 ya,
Ay, itong may tatak din. Itong may tatak na to.
Oo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ba, madami. <laughs> Limang kalabaw. Ayan, ang mga pangalaga, ano.
Alagain.
Alagay, ilasanay kami.
Mm, mga sila boss, yung mga kababayan natin sa Kailasan. Ito ibibenta niyo din?
Alagain.
Papalaga niya. Magkano ang pinag-abutan ng pilang bilang ulo to?
Limampu ang isa.
Ha?
Limampu.
fifty thousand partida. fifty thousand partidahan daw ito. Bali ilan po ito?
Lima.
Lima. Ay, ito, ito, ito. Yung dalawa.
Dalawa, tatlo, apat, lima.
Pat lima. Partidang limampu daw ito nakuha nila. Mga Uh, pangalaga. Nabili nila bossing na dadali sa...
Shout out po kay Padax, nakadali na naman ng, kal- ng kalabaw.
Ayun, nakabili daw ng kalabaw kay Patax daw, shoutout. Ayan. Mga pangalaga daw ito dadali sa Ilasan. At medyo mababa po ang presyo ng kalabaw ngayon, ano? Nag, kaya nagpilit sila mamili ng alagay. Ah, dadala lang pati yung mga lubid ayo.
Ada lalu, Bil.
<laughs> Yan, no. Nabili nila bossing. Yung mga gusto po mamili ng kalabaw, mag-aalaga, medyo mababa po yung presyo ng kalabaw kaya pwede na kayo mamili dito sa Lucena. Sige po, sige po. Ito kalabaw na nabili na dito, sampung libo.
Ah, ah, yan.
Kakarga na. Nabili daw ng ten thousand.
Apaw sa sinaing!
Pansapaw daw sa sinaing. Pag na, pag, pag napalaki yan ay.
Ba, hayopin na rin. Ganda ng kuyog. Okay, tatali.
No. Ah, nakabili si Kuya Jess ng mga kalabaw ngayon. Kuya Jess, ilan ang, il, ilan ang kalabaw nabili nyo?
Deliver, ha? Walo.
Walo.
Di pare, yun, tatlo, nakatali pa ron.
Ah, ito daw ay lima. Tapos yung tatlo. Magkano ba partida?
Di-deliver, dadalhin sa mag-alaga.
Ah, papalaga niyo po.
Oo.
Magkano ang partidahan ang nakuha niyo?
Ah, fifty-four.
fifty-four.
fifty-four, meron fifty.
Hmm.
Dito. Basta hindi nakababa ng limampu.
Ah. Ah. Sabihin, mura ang kalabaw ngayon.
Oo, mura, mura, mura.
Mababa ba, mura ba ang kalabaw ngayon?
Kaya medyo maraming nakabili mag-alaga.
Namili niyo. Ah, marami nang napapalaga ulit si Kuya Jess ngayon.
So, barata ng pag...
Ah, <laughs> barata na konti ito eh. Nakarami si Kuya Jess. Ito ay pag-deliver daw. Sa ba na Pagbilao lang din.
Pagbilaw lang, saka yung tatlo yung sa kuta.
Ah, Pagbilao sa kauta. Ito daw.
Ah, sige, sige.
Kaya ano. Ito yung nabili nila kay Jess. Mabababa daw ang kalabaw ngayon. Kaya namin namakyaw sila ng pangalaga. Kaya ano. Tapos nandun yung isa ay mga partidahan daw sa mahigit na limampu ito mga to. Mababa ang ano ngayon ng kalabaw. Kaya namakyaw sila ng pangalaga. Yan po. Mga nabili na to nila kay Jess. Mga papaiwi.